Magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan. Kumusta po kayo sa lahat ng nanonood sa video na ito at nagbabalak kayo mag-apply dito sa Foodpanda? Kaya napunta ka dito sa video na ito mga kaibigan dahil gusto mong mag-apply dito sa Foodpanda. Magkano yung kinikita natin, yung update po twenty twenty-five at at uh, itong mga pamaraan, mabi, ma, mag, uh, madali, pinakamadaling paraan para makapasok ka po sa Foodpanda. Ngayon, pag-usapan natin dito mga kaibigan. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, don't forget to subscribe mga kaibigan. At kung makakapasok ka na sa Foodpanda, may, nandyan sa basket po sa baba mga kaibigan, dito sa atong YouTube channel, mayroon tayong pinopromote dyan ng mga ng mga item tungkol po sa Foodpanda, tungkol po sa mga uniforme ng Foodpanda, box ng Foodpanda, dyan po tayo makakabili. At kung gusto ka mag-apply ito sa Foodpanda, may link po tayo, referral link mga kaibigan, nasa comment section po. So ngayon mga kaibigan, pag-usapan natin kung paano ba mag-apply dito sa Foodpanda. So dito sa Foodpanda mga kaibigan, kailangan meron kang driver license na professional, motor na nakapangalan sa iyo. Take note mga kaibigan, kailangan ang motor na i-apply mo ay nakapangalan na talaga sa iyo dahil hindi na po pwede ngayon sa bagong update ni Foodpanda twenty twenty-five, hindi na po pwede ngayon mga kaibigan na yung motor na ipasok natin, na ipapadala natin doon for review, reviewal sa ating requirements ay hindi nakapangalan po sa atin. Dati mga kaibigan, uh, sa, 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 sa aking side, iba yung pangalan, O R ng C, O R C R na nakapangalan sa aking, sa aking ama. So, binigay ko, pinorward ko kay Foodpanda at na-approve nila. Pero ngayon mga kaibigan, hindi na po ma-approve. So, mayroon kang N B I, mayroon kang T I N I D at saka T I N number. Pag mayroong magtanong dyan mga kaibigan, mayroon kang T I N number patu pero wala kang T I N I D. So, huwag kang mag-apply kung wala kang T I N I D. Dapat mga kaibigan, kumuha ka muna ng T I N I D. So, kung wala ka sa mga requirements na ito, huwag ka nang magtanong kung paano at saka anong gagawin. Ay kailangan mo talagang kumuha ng mga I D na yan, ng mga requirements na yan para makapasok ka dito sa Foodpanda Rider. So magkano bang sahod dito sa Foodpanda? Bakit napaka-stricto itong si Foodpanda? So unang-una mga kaibigan, ang sahod dito sa Foodpanda ay above po minimum at ang napakaganda dito, na hawak natin ang ating oras. So kahit kailan hindi tayo gusto, gusto tayo mag-duty at hindi tayo gusto mag-duty, pwede. At si Foodpanda hindi po mangingialam po sa atin. Pero kung mag-duty po tayo ng eight oras mga kaibigan, kung uh, sa pinaka-normal lang po na salary, pag eight hours po ay lalagpas po yan kinikita mo ng one thousand pesos mga kaibigan. Sa screen, mapakita ko sa inyo ang kinikita natin last week mga kaibigan, isang araw lang na tayo nagbiyahe. So papakita ko sa inyo ang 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 screen ang screenshot mga kaibigan, no? Tingnan mo, nakikita mo. So ngayon mga kaibigan, ano ba yung mga sekreto, ano ba yung mga pamaraan na maka-apply ka dito sa Foodpanda? So dito sa Foodpanda mga kaibigan, kailangan ka dito lahat ng mga requirements na hiningi ni Foodpanda na i-supply supply mo bago mo i-send yung application mo kay Foodpanda. Unang-una, driver license, dalawang valid I D, N B I, uh, N B I at saka T I N I D, T I N number. So meron kang GCash mga kaibigan. So yan yung mga requirements sa Foodpanda O R at C R ng motor na, na nakapangalan sa'yo at updated yung registration. Kung wala ka niyan mga kaibigan, kailangan kang magkuha para maka-apply ka dito sa Foodpanda. So ngayon mga kaibigan, maraming nagtatanong kung kumikita pa ba yung mga rider dito twenty twenty-five sa Foodpanda. Yes po mga kaibigan, kumikita pa po yung mga rider dito sa Foodpanda. In fact, last week mga kaibigan, nakabiyahe po tayo dahil minsan na lang tayo nakakabiyahe dahil busy po tayo sa ibang bagay. So kumikita pa din tayo mga kaibigan. Uh, sobra po one thousand yung, yung kinikita natin, gross income natin, at saka minus, minus na natin yung gasolina, pagkain, at mayroon po tayong net mga kaibigan, nakakabili pa tayo ng ulam at bigas po para sa ating pamilya. So maganda pa dito yung kitaan sa Foodpanda. Ay importante lang mga kaibigan, bago ka mag-apply, i-comply mo lahat mga kaibigan. Sa comment section, ilagay ko ang lahat ng mga requirements sa Foodpanda at ilagay ko din kung saan na link, saan ka mag-apply, at i-click mo na yung kulay highlighted na blue at doon ka mag-apply mga kaibigan sa Foodpanda. Ang tanong ngayon, saan ba makabili ng uniform? Dito po sa, sa video na ito mga kaibigan, mayroon tayong tag na, na mga product. Ito ay related po sa lahat ng uh, gamit ng Foodpanda po mga kaibigan. At mayroon po tayong maliit na komisyon dyan. Dito kayo mag-comment, dito kayo bibili mga kaibigan, and support na lang po sa ating YouTube channel. Maraming salamat mga kaibigan. Don't forget to subscribe po. Ako isa yung ako isang kaibigan na five uh, years na po na rider dito sa Foodpanda sa Leyte. So maraming salamat at shalom po sa inyong lahat.